Hello, mga ka-viewers! Magandang umaga! Gumising lang ako talaga para ano, naaga akong gumising para videoin ko. Nakarating ang snow dito sa baba. Dito sa baba ng bahay namin. Yan oh. Kahit hindi naman makapal, at least nakarating dito. Yan oh. Yan. Yan oh. Yan, di ba? Puti na lahat. Pati mga ano yan, oh, mga olive. Yan, oh, puti. Dahil sa snow na, oh. Oh, yan, oh. Hindi ko makapture yung bird niyan, oh. Yung black, yan. Yan. Iba-iba talaga ang ano ng snow. Hindi gaya noon. Pag dito sa baba, hindi makalabas ang sasakyan pag sa sobrang kapal ng snow. Pero dyan sa baba, pero dyan sa taas, sobrang kapal na. Yan. Oh. Yan, oh. Tingnan mo yung paso ng ano, paso ng mga sa halaman, oh. Wala na. Yan, oh. Yan. Diyan din, oh. Diyan, di ba? Puting-puti na, oh. Yan. Yan ang snow. Yan. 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 Maraming salamat sa panonood, mga ka-viewers. Thank you for watching. May God bless us. Hello! Good morning, mga ka-viewers. Dito naman sa likod ng bahay, oh, videoin ko. Yan yung snow, oh. Puti na ang mga ano, yan, oh. Yan. Dito sa likod ng bahay, yan, oh. Yan yung snow, oh. Yan, oh. Yan. Di ba? Yan. Yan. Oh, puting-puti na lahat. Yan. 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 Thank you for watching, mga ka-viewers. Yan. Yung ano ng aso. Yan. Thank you for watching, mga ka-viewers.